Si Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Emberakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Palaging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin. Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
God bless po everyone.
Po, at yun nga po, no, sa lahat-lahat po, suportahan po natin, no, Laura Imbirakit Official. Ano po, isa po yung, sa hindi po nakakaalam, sa hindi po nakakaalam ha, ang subscriber ko po noon ay 700 plus pa lamang, siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin, walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Imbirakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Hello guys. Nandito po ako sa Binisitahan. Good afternoon po and good evening. Tara, samahan niyo po ako. Hello po guys. Nandito po ako kay William kasi meron pong pinapa ano sa pinsan niya na pinabibigay. Hello po, Bro William, kamusta?
Ma'am, nagbalik kami nung atrese.
Ah, ano sabi po?
Ang sabi ng doktor, sinilip, tapos i-refer naman daw po ako doon sa pinakang hospital na, ng Metro Health kasi hindi daw niya kaya itong ano.
Oo.
Wala naman daw siyang Gamot opo.
Nakita?
Sinilip naman din niya.
Oh.
Wala naman daw, ano daw, yung gamot ko daw, sana daw, yung binigay niya, sa isang buwan, magaling na. Eh sabi ko, sir, hindi naman sabi ko magaling kasi sumisikip pa rin ang pagkain ko tapos nandito pa rin yung tinik. Sabi, i-refer ko kayo doon sa, pero hindi ko alam kung magkano ang gastos kasi malaki-laki yon. Sabi, maghingi-hingi ka na lang ng tulong kung saan ka makakahingi kasi doon kay Dr. Kopi, ano, kakausapin ka naman niya pag, ano, pag kung gusto mong sisilipin uli yung. Pero yung colonoscopy daw yun, ay, ewan ko lang kung saan. Sabi ko, ma'am, sabi ko, hindi naman ako, sabi ko, wala naman akong pera, kaya sabi ko, nakakapunta ako dito sa hospital niyo. Wala, naghihingi lang ako ng tulong. Ang sabi sa akin, ano, bigyan daw na lang ako ng ano, ng cellphone number sa hospital, tapos tatanungin daw muna kung magkano ang gastos. Tapos kung halimbawa, kung kayanin daw namin, di pumunta kami sa hospital. Pero kung hindi, maghanap daw ng ibang doktor. Sabi ko,
Bali, masakit po talaga yung lalamunan nyo.
Opo.
Kasi napanood to ng ano ng si Inggoy.
Opo.
Kilala mo po 'yon?
Opo, opo.
Nasa may
Pinsan ko po 'yon sa, oo, Masinas ang apelyido.
Opo, bali pinapunta ako dito ni ano ni Inggoy tsaka nung pinsan niyo si John Masinas.
Opo.
So dumaan ako diyan sa Gimagaan.
So ano masasabi mo? At napanood yung iyong video?
Masalamat naman kung ano, napanood nila yung video ko kasi para makita nila ang kalagayan ko kung ano man.
Oo nga, ang laki daw ng pinayat mo eh. Kasi dating binigay nila sa akin yung video mo na kumakanta ka pala.
Hindi. Opo, isinama kasi ako nila doon sa tapos ng teacher na kaibigan namin diyan sa may kay Alcaraz ba.
Kumakanta.
So kasama ako nila diyan sa Puro Beach nung pandemic. Ay sabi sa akin, hindi daw ako sila pumunta dito sa pagtambay dito sa bahay ko pwede dahil kung mahuli daw sila ng LGU kasi bagong dating sila kaya sinama ako nila doon sa ano, hindi nagkanta-kantahan sila.
Oh, ang ganda pala ng boses mo.
Pinakanta rin ako nila pero sabi ko tambay-tambay lang ko dito. <laughs> Sabi, oo, walang problema. Kasi ihahatid ka naman namin pagtapos ng paghapon na uuwi na kami, ihahatid ka naman namin ng motor. Ihinatid ako nila dito. Tapos binigyan ako ng dalawang ano, pambiling bigas. Kaya sabi ko nung ano, hindi ako nahihirapan mag-ano ng bigas kasi binigyan ako nila. Kaya nung umalis naman sila sa punta naman ng Maynila, ay na, hindi na kami nagkikita. Nung, Opo.
Ni Inggoy. Oo nga, nasa Maynila nga daw siya eh. So matagal pa daw siya makakapunta dito. So yung pinunta ko kanina si June.
Opo.
Si Kuya June Masinas yung pinuntahan ko.
Opo.
Ayun. So malapit lang din pala dito sa ano yung Gimagaan saka dito sa inyo pala.
Opo.
Malapit lang.
Opo. Pwede naman isang sakay lang sa motor.
Yung pinsan mo, pwede ka naman pala daladalawin ng pinsan mo dito.
Opo.
Gumagawa ng salamin pala yon.
Opo.
Pinuntahan namin.
Siya nga nagsabi, sabi, oh, may nagpunta pala dyan sa inyo. Tumawag siya sa akin kanina. Sabi ko, opo, binigyan nga ako. Sabi ko ng ano, pambili ng pangdagdag doon sa pinunta namin sa Sorsogon ng Petsa 13. Nagbigay ng 1,000. Salamat, anya. Nakakatulong anya yon, mabait yon. Sabi sa akin, maraming ano, mga kwinikwento niya sa akin na ano, marami daw kayong natulungan.
Napanood niya kasi mga video ko, yung mga binablog ko.
Opo. Opo. Sabi ko, ano kaya, pag nagpuntaan niya dyan sa inyo, magpasalamat ka na lang dahil nakakatulong naman niya sa atin lahat. Sabi ko, opo. Siyempre, wala naman akong masasabi na siyempre magpapasalamat kasi wala naman akong <laughs> ibibigay kung halimbawa ano eh.
Nagulat ka at dumating ako.
Opo. <laughs>
Hinahanap kita dyan sa bahay mo eh.
Opo.
Wala.
Nandun ako sa kaon na sa ano, sa kapatid ko kasi doon ako nag-upo. Sabi ko, na ano naman ako dito na mag-iisa lang ako. Hindi, doon ako nakikipagkwentuhan ako doon sa bayaw ko.
Makagalaw ng ayos.
Mahirap talaga kasi siyempre lalamunan po yan eh, di ba? Kuya William?
Opo. Ano kasi, sabi ko nga kung saan daw ako makapunta ng doktor na maresitahan ito nang mawala itong tinik.
Sana nga may tumulong, no, sa mga viewers natin na maawa sa'yo, di ba?
Sana nga po matulungan ako nila ng ayos.
Na matanggal talaga yung tinik diyan sa lalamunan mo.
Opo. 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 Kasi sabi nga ng pinsan ko, huwag na kayong bumalik doon, maghanap na lang kayo ng ibang doktor para ano, kung halimbawa maggawaan niya ng paraan para ano, sabi ko, ang problema nga namin, sabi ko, pinsan, walang pera.
Di ba sabi nila noon pag natitinik ka, di ba sabi nila yung pusa?
Opo.
Ipapaano mo daw yan? Papahimas-himas.
Natatakot naman ako, ma'am.
Kasabihan ng mga matatanda, di ba noon?
Ang gusto ko, ma'am, ipapahimos kita sa pusa. May maghawak na yung mabait na pusa. Kasi kung kagatin ako ng pusa, ay madudoble yung kapansanan ko ng ano.
Ay, ako na lang maghihimas. Baka gumaling. Joke.
<laughs>
<laughs> Ako na lang kaya maghihimas. Para gumaling. Ano?
Manghihilot ka naman siguro, ma'am.
Ay, hindi po.
Mm.
<laughs> Ako na lang hahawak. Huwag na ang pusa.
<laughs>
<laughs> Joke lang po. Pinapatawa ka lang. Di ba? Magkasing edad pa tayo.
Opo. Opo.
Natutuwa nga ako at may nakakita sa video, di ba?
Opo. Opo. Pasensya na, ma'am, sa paghihirap mo sa akin.
Ay, okay lang po yun. Ganun po talaga.
Maraming salamat na lang sa iyo.
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Opo.
Sabi nga, malay mo may makakita sa'yo na tutulong talaga.
Opo.
May makatulong sa atin, sa'yo, di ba?
Mm. Na ano nga ako, nahihiya nga ako sa inyo dahil grabe ng paghihirap mo sa akin kasi kahit mainit na punta ka dito.
Kaya nga, sinishare ko para... Oo, kahit mainit napunta talaga ako. Wala sa akin yan. Uminit man, o umulan man, basta mabisita kita, di ba?
Opo. Salamat. Maraming salamat po, ma'am.
Matutuwa yung ano mo, si Inggoy.
Opo.
Matutuwa na naman sa'yo.
Opo.
Kasi nga, syempre, nadalaw ako. O, di ba?
Mm.
Mm.
Sabi ko,
Mm.
ano, baka niya pumunta diyan. Sabi ko, pero hindi niya sinigurado talaga.
Ah.
Sabi, baka daw pumunta.
Ah. Ah.
Sabi ko, siguro matagal-tagal pa yun kasi mga malayo ang ano, pinupuntahan.
Na, ang pinupuntahan namin. Mm.
Ay hindi anya, kahit malayo napunta talaga yon.
Mm.
Sabi ko, hindi natin alam.
Mm. Mm.
Sige. Sabi sa akin, maghintay-hintay ka lang, huwag kang magpoproblema ng buhay mo.
Oo nga, tuloy lang ang buhay habang humihinga may pag-asa, di ba?
Opo. Opo.
Mm.
Ano ka lang anya, magdasal lang.
Oo, pray lang.
Opo.
Wala namang ano imposible kay Lord eh.
Opo. Opo.
Mm.
Yun nga ang ginagawa ko pagkagabi.
Mm. Mm. Na sana may humipo na tumulong sa'yo, ibang tao, di ba?
Yung mga turo ko. Opo. Kaya nga, sabi ko, hindi Hindi lang lahat na tao na iisa lang ang tinutulungan ng Panginoong Diyos.
Oo, hindi. Maraming ano talaga. Siyempre, kailangan natin din kumilos. Hindi lang ano, 'di ba? Kailangan kaya nga binibidyo kita para may makapanood sa mga busilak ang puso. Di po ba?
Opo. Kung ano naman, eh, matulungan ako nila. Maraming salamat na lang sa tutulong sa akin. May awa. Siyempre, na kung ano, maibabalik ang ano ko,
Patingin nga po doon sa leeg mo. Ayan po yung ano, yaan.
Opo, dito po.
Ayan po yung ano, oh, ayan. Oh, medyo namamaga nga. Medyo namamaga po, mga kalingap, ang kanyang leeg ni William. Sana po sa mga mabubuti pong puso, matulungan po natin siya. Kasi gusto niya pong ano, hindi na po siya masyado nakakakain. Bali gatas na lang po at lugaw na lang po. Kaya sana po sa mga nais pong tumulong sa kanya, andyan lang po ako, kontakin niyo lang po ako sa Laura Montero Birakit. Ayan po. At saka sa, ayan nga, dyan sa Laura M. Birakit Official, pag napanood niyo po ang kanyang video, ayan, sa nais pong tumulong sa kanya. So, ano po masasabi niyo, William?
Sana po tulungan niyo ako na magaling po ang kalagayan ko. Salamat na lang po sa mga tutulong sa akin.
So ito, magbibigay ako sa iyo ng pang ano, pambigay ng gamot na binigay sa iyo ni ano, Jun Masina saka ni Inggoy, ni Sandy. Ha?
Opo.
Okay, bibigay ko ha. Sandali lang. Ito po, ibibigay ko po yung pera na pinabibigay ni Jun Masina saka ni Inggoy. Ito oh, yung 1,000.
Maraming salamat po, ma'am.
Tapos, ito naman, bigay ko din sa'yo, ha? Ayan.
Maraming salamat sa tulong po, ma'am.
Ayan. Binigay ko na po, Jun Masina, saka Sandy. Ito na yung pinabibigay mo. Oh. Ano masasabi mo?
Oo.
Yan, pambili mo na gamot.
Opo. Para sa mga pinsan ko, salamat na lang sa inyo na sa tulong nyo. Salamat sa tulong nyo sa akin na wala kayong sawa sa pagtutulong sa akin. Maraming salamat na lang.
Banggitin mo yung pangalan ng mapinsan mo.
Ha?
Banggitin mo.
Para sa inyo, Mano John, Inggoy, salamat sana sa inyo na sa tulong nyo.
Sa pambili mo ng gamot, pandagdag daw po.
Kong panggamot. Kung halimbawa makapa-check up naman ako uli, pangdagdag ko ito sa pagpapagamot ko. Salamat.
Oh, so, salamat daw mga viewers, sa mga nanonood po, sa mga pinsan niya po. Salamat po sa binigay natin na pambiling gamot po ni William, ha. Huwag po kayo magsasawa sa mga nais pong gustong tumulong. Nandito lang po ako, kontakin niyo lang po ang Laura Montero Berakit. Salamat po.
Opo.
Ako lang ano, walang vlogger na pumupunta dito sa'yo.
Wala po, wala. Ikaw lang po ang nakapasok dito.
Oh. So swerte mo at ano, Dumating pala si Laura sa'yo.
Opo, ay, oo. Ay, oo. <laughs> Maswerte nga ako sa inyo kasi makabuhayin pa ako ni Panginoon kasi nung magkaroon ako ng sakit na napuntahan ako ninyo na magaling pala magtulong. Salamat po, ma'am, sa ginagawa niyo sa akin.
Walang ano man po, siyempre, bilang vlogger, bilang tao, siyempre na ano, nalaman ko po yung kalagayan mo. So, willing po ako na pumunta at puntahan ka po.
Dati naririnig ko na yung sinasabi nilang vlogger, pero hindi ako nag ano kasi ano, sabi ko, hindi naman ako marunong yan. Sabi ko, ano daw yun? Kaya yung ngayong pumunta kayo dito, oh, di ngayon ko na nalaman na may vlogger para oh, kayo pala yun.
Na ano pupunta, ano?
Opo.
Hindi mo inaasahan.
Opo, hindi ko nga inaasahan nung ano, nung isang araw na petsa 12 yata yun. Oh, yun. Sabi ko, Oh, 11.
11.
Sabi ko, saan daw kaya ako kukuha ng pangdagdag na maidadagdag doon sa kahit sa pamasahe na lang papunta doon sa Sorsogon. Ay, hindi ko alam, narinig ko yung boses niyo, oh, napunta kayo dito sa akin. Oh, yun na, nakadagdag. <laughs> Kaya maraming salamat sa sobrang tulong niyo.
Walang ano man po. Hindi mo talaga ano, no, Nagulat ka, no?
Opo. Nagulat nga ako kasi sabi nga ni Bini, oh, may pupunta dito sa inyo. Sabi ko, sino daw kaya yun? Yun, narinig ko na na ikaw pala yun.
Yung magandang manliligaw daw sa'yo.
<laughs>
Liligawan ka daw, William.
Liligawan pala ako sa tulong mo sa akin.
<laughs> Sabi niya, manliligaw. Tao po, may manliligaw po kay William.
<laughs> Yung palang panliligaw sa akin, tutulungan pala ako ng kahirapan ko sa problema ko sa dito sa nararamdaman ko. Kahit papano, naaksyonan ako ng doktor na kahit hindi na gamot, at least naaksyonan ako ng doktor na kung saan ako pwedeng ano.
At least masaya kaya ano, William?
Opo.
Kasi naririnig mo si Laura, no?
Opo, talaga.
<laughs>
Laura, mabait.
Oo. Tapos, ilang araw lang, nandyan na, no?
Opo. Eh, wala pa ngang ano, isang linggo, nandito na naman yung tulong. May hiningi ng, hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng tulong sa mga pinsan ko kasi wala silang ano sa akin. Ay di, nung dumating ka, di sunod-sunod na ang kanilang komunikasyon sa akin.
Oo, kaya nga, oh, di ba? Kaya nga
Ni Inggoy, hindi ni Inggoy alam kasi nasa malayo siya, nandun siya sa Pangasinan. Unong na nakita ka, o di, nalaman niya talaga na may sakit talaga ako. Oh, kaya tinulungan niya ako na ano, dahil sa iyo. Ikaw ang Opo, ikaw ang
At nakita ako yung daan na itinuro ng Panginoon na para pumunta ako sa iyo.
Kaya nga sabi ko nga ikaw talaga ang gabay sa akin na Tuturuan mo o maano mo yung mga pinsan ko, magkakaroon kayo ng komunikasyon para tumulong sa akin.
Nagchat siya sa akin sa Messenger ko, hating gabi.
Opo.
Ano yun, madaling araw yun eh. Eh, nagising ako. Ayun, in-accept ko. Tapos yun nga, nasabi niya napanood niya daw yung video, ganito, ganyan. O sige, sabi ko, kailan ka pupunta? Sige, ako ang bahala. Sige, pupuntahan ko siya, sabi ko. Kaya yan, hindi mo in-expect na darating na pala ako.
Opo. Hindi ko nga alam, sabi ko, matagal pa siguro yun.
<laughs> O tapos, ano sabi niya? Hindi, baka biglang dumating.
Kaya sabi niya, hindi, teka lang, baka niya biglang dumating, surprise yun. Sabi ko, di, punta ako doon sa ano, bayaw ko, ay narinig ko may nagtatawag. <laughs> Kaya lumabas ako.
Narinig mo na ano?
Opo, may tumatawag sa akin.
May manliligaw ata sa akin, ano?
<laughs> Hindi na. Sabi ko, ano daw kaya yun? Ay, sa iyo pala yun. Sabi ko,
So pag ano, dadating ako, alam na alam mo na yung boses ko, no?
Opo.
Kahit hindi mo ako nakikita.
Opo.
Ha?
Opo.
Sa boses ko pa lang, hindi ka ba natakot?
Ay, hindi. <laughs> Sa bait mo yun. Siyempre, pag mabait, maganda yon.
Ay, siyempre. Kung nakita mo ko in person, eh, kaso sana nga eh. Ba't kaya hindi ka binigyan ni Lord ng ano, no? Paningin, ano?
Opo.
Hindi mo na.
Swerte yun sa, ano ko.
Swerte magiging lalaki ko, no?
Opo.
<laughs> Swerte yung magmamahal sa akin, ano? Di ba?
Pagmamahal sa pagtutulong mo lang sa akin.
Oo, yun. <laughs> Pasensya ka na, palabiro talaga ako eh, William.
Walang problema. Basta palabiro, mabait yun.
Basta ingat ka dito, inom pa ng gamot mo, ha?
Opo.
O sige, God bless sa'yo, William. Okay, bye-bye.
Yan ang usad na kuan ha.
Dahan-dahan lang ha.
Yan ang niyog na pala biak.
Sige. Luway-luway lang. Yan, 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 yan. Yan.
Yan.
Ay, mabali.
Sige lang, sige lang.
Tayo babagsak.
Oo.
Ang baba man sana.
Yan. Dumadaan po kami sa ano, tulay, mga kalingap. Luhay-luhay lang daw.
Sabi ni Mister, pag obserbahan daw.
Oo.
Pag hindi daw kuya natanggal sa loob ng isang araw, 2 araw, bigla magkatiyo din.
Oo, pahakbangin mo, pahakbangin mo.
Obserba.
Sige lang po.
Kuya, ang Team Kalingap, kuya.
Dito po.
Ah, dito daw. Ay, Tatay Pasi dito.
Dito po.
Ah, dito.
Opo.
Doon. Saan?
Yan pong pinto na yan. Kulay blue.
Talaga, kuya. Kayo ay kailangan ng tulong.
Balik-balik na naman niya ni sa Sorsogon, tulong balik na kami.
Hindi ka man kuwan dyan mo, ano, dugay dyan, kuwan, hindi man.
Hindi man.
Kaso ang pagkaon niya nga
Hindi, nagbulong na, ay nagbulong na.
Kadakol na, kaya hindi man nakukuan, balik na naman, tulong balik na kami sa doktor, sa Sorsogon.
Ano ang doktor sabi nung kuwan?
Ning kuan, pirmiro, kuan nga, tigtawan akong bulong na amo yadto sa pang-22 na aldaw tutumaron. Ngana, nagparakulog ko yan ni Didi, oh, sa Didi. Pigtinggan ko, nagbalik naman kami. Tinawan ako sa sambulan na pig-inom, ta ngaya, nabatalan na ngaya yan, pigsirit dito sa Sorsogon.
Di parte dyan na, hindi mo na
Oo, ano, Didi, oh.
Hindi mo na alin dyan ako, ano?
Hindi. Minsan nagakuan.
Anong klase na nadugdug eh?
So, barason baga, so, sa ubod na ning bulaw.
Tugas ang dugo.
Nagkukuan na ba? Nagbulong na sa tubig. Ato, nalinog to. Pero wala mga namatong. Marang before para na. Ano, before para na talaga ng klase. Ay na. Alaba na dugay dyan sa ako. Alaba na dugay sa ako.
Wala lang ba? Nung kuan, natulon ko yan eh. Hindi ko man nga inaasahan. Nagparapakigunutan akong nuyog dito sa Tinanugan. Kina, nagutom na ako, wala pa ako pagkaon. Nag-uli ako sa Binipitan. Amo ito, pag-abot dito, amo ito sa tinulod nung buhay pa sa tugang kong babae na kangura. Nakakuha ba ngaya si hermano ngaya ning sira, ning kuan, kaon na ngaya. Nagkaon man ako, ta nagutom na ngani ako. Naaksidente ko natulon. Amo ito, di na natatangkas. Hanggang na nakabao na. Pinabayaan ko sana kasi sige sana pakitrabaho anta nga maka ni pambugas ngani.
Di pa sa tigwar na, no?
Amo na, kaulay. Ito na sa tigwar na ini. Lukop-lukop naman yan, nakaabot na kami sa Santo Domingo. Ulay ng parabulong man. Kada makakuha kaming itong sentimos, nung hindi na nga ako nakakaon maray, kada makakuha kaming itong magtugang ning Ipigpabulong na muna man kaya ni, kaya lang.
Nagkuhan na ito, pinakanggo na ito. Pagkaon na niya, matong natangkas mo.
Grabe man nagsasabi sa ako na sa doktor mo na ngaya itutok yan. Kaya amo naman.
Nga na, ang pigkakaon niya, nilanot na sana.
Nilanot na sana, tapos gatas. Nakakaon ko, wala naman iba. Biskwit ngani, hindi ko naman nakakaon. Maray ta, nagupot didi sa tutulan ko. Ulay ko makaon. Kinasuka ko man gilayaw.
Mas nag-alaw na pa nga, ano.
Po.
Ito, tapos na po ako nag-interview po kay William. Shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. Shoutout po kay Mami Roberna and Charlene P. Center, Ate Inday PB, Christopher Mosilio, Ate Doldo Mondon, Betty Atinan, Porta Naman, Marcela Mason Montero, Giga Lupe, Lolita Dulay, Jean Plagata, Kia Sam Casinillo, at sa lahat mga viewers po. At pakisuportahan po kay Kalingap Jose ang kanyang YouTube channel at Laura M. Berakit Official. Thank you po and God bless.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila ay tulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal.
Ayan si Ate Merly at Ate Laura.